Ganito na po siya kahaba mga ka-farmer. So magkasing laki na kami mga ka-farmer. So medyo po ito galing sa ano, grafting or markot is galing po talaga ito sa para sa akin mga ka-farmer is okay lang naman kung bubunga ba ito o hindi. Basta yung importante mga ka-farmer is sinubukan ko. So, hello mga ka-farmer, no? Magandang araw sa inyo. Kumusta kayo? So ngayon mga ka-farmer, may isi-share lang ako sa inyo. Itong prutas na to mga ka-farmer. So kung nakita niyo yung dahon niya mga ka-farmer, kung familiar kayo dito, isa po itong apple mga ka-farmer. So ayan mga ka-farmer, no? Malaki na siya mga ka-farmer. So i-share ko sa inyo kung paano ko ito tinanim, kung saan ito galing. So ganito na po siya kahaba mga ka-farmer. So magkasing laki na kami mga ka-farmer. So medyo mataas na to mga ka-farmer. So wala pa ding bunga mga ka-farmer. So yan. So ito yung mga ka-farmer, no. Isa lang po itong puno mga ka-farmer. So marami lang po siyang sanga mga ka-farmer. So ayan. So ayan yung mga ka-farmer, no. So ayan mga ka-farmer. So ganito po yung itsura niya mga ka-farmer, no. So ganito po yung mga ka-farmer, ganito po yung ginagawa ko. Ay itinali ko yun sa may yung puno niya mga ka-farmer para hindi siya matumba kasi nga madali lang siyang ano mga ka-farmer matumba. So ayan. Ito pa yung isa mga ka-farmer na yan. So yan mga ka-farmer. So, yan mga ka-farmer, no. So dito po sa atin sa Pilipinas is alam naman natin na hindi po madaming nagtatanim ng apple. So may nagtatanim naman ng apple dito sa Pilipinas is ilan lang. So ngayon, sinubukan po natin na itanim itong apple mga ka-farmer para malaman natin kung tutubo ba siya. So wala pa itong bunga at pero medyo malaki na siya mga ka-farmer. So ngayon mga ka-farmer, sabihin ko sa inyo kung saan ito galing mga ka-farmer. So ito pong apple na to mga ka-farmer is hindi po ito galing sa ano, grafting or markot, is galing po talaga ito sa yung kapag kain tayo ng apple is may laman yan na liso. So diyan yan galing. So sinubukan itinanim at ito yung resulta mga ka-farmer. So tumubo talaga siya mga ka-farmer. So ayan mga ka-farmer, kung gusto nyo ring subukan mga ka-farmer is try nyo lang na kapag kumain kayo ng apple, try nyo lang ipunin yung At subukan yung itanim kung tutubo ba siya mga ka-farmer. So ito yung mga ka-farmer, oh. Tingnan nyo naman yung sa akin mga ka-farmer is medyo malaki na siya mga ka-farmer, is magkasing taas na nga kami mga ka-farmer. So di ko pa alam mga ka-farmer kung gaano ito kataas bago bumunga mga ka-farmer. So ayan. So, itong apple na po itong mga ka-farmer is hindi ko po talaga alam kung anong variety ito is meron namang ibang klase-klase na variety ng apple mga ka-farmer. So ito mga ka-farmer is hindi ko talaga alam kung ano ito. So malalaman lang natin ito mga ka-farmer kung may bunga na siya mga ka-farmer. So ayan mga ka-farmer, is alagaan lang muna natin to hanggang sa bumunga na to mga ka-farmer. So yan, medyo malaki naman siya mga ka-farmer. So maganda talaga yung tubo niya mga ka-farmer is dito ko na lang itinanim mga ka-farmer. Medyo may kunting lamig naman dito mga ka-farmer. Hindi ko po siya nilagay doon sa may mainit na lugar. Para sa akin mga ka-farmer is okay lang naman kung bubunga ba ito o hindi. Basta yung importante mga ka-farmer is sinubukan ko itong itanim at sana nga ay maganda yung kinalabasan nito mga ka-farmer at bubunga ito mga ka-farmer. So ayan. Nung nakita ko mga ka-farmer na ganito yung resulta mga ka-farmer is maganda naman yung tubo niya. So nagtry pa din ako ng magtanim ng isa mga ka-farmer. So ipakita ko sa inyo so gaano na po siya kalaki. So tara mga ka-farmer. So ayan na mga ka-farmer, no. So ito yon. Ayan mga ka-farmer, no. Malaki na din siya mga ka-farmer. So ayan, dito ko lang po siya itinanim mga ka-farmer. So galing din yan sa farmer, no. So ayan. So tingnan niyo yung dahon niya mga ka-farmer. So ganyan po yon itsura niya. So medyo na ano siya mga ka-farmer, no. Kasi ang init kasi mga ka-farmer. So ganyan yung dahon niya mga ka-farmer. So ayan. At sana nga ay tutubo pa to mga ka-farmer. So ayan. So nung una talaga mga ka-farmer, sa hindi ko pa ito itinanim, so may nakita talaga ako na mga video na nagtatanim sila ng apple at yun nga mga ka-farmer is maganda naman yung tubo at bumunga rin mga ka-farmer. So ito sinubukan ko talaga mga ka-farmer at ito yun mga ka-farmer, no. So tumubo naman siya mga ka-farmer. So ayan. So ayan mga ka-farmer. So pwede nga talaga magtanim dito mga ka-farmer sa Pilipinas ng apple mga ka-farmer. So ayan.
At yun lang po mga ka-farmer, no? At sana'y nagustuhan nyo itong video natin mga ka-farmer. At kung nagustuhan nyo naman ito mga ka-farmer, so paki-subscribe na din ng ating channel mga ka-farmer. At i-like nyo na rin yung video natin mga ka-farmer. At click nyo na rin yung notification bell mga ka-farmer. Maging ma-update kayo sa susunod natin na upload mga ka-farmer. So yun lang yun mga ka-farmer. At maraming salamat sa iyong panonood. See you next video. Salamat. God bless.